Aron masulbad ang problema nga mga minor de edad ang gigamit sa ilegal nga mga kalihukan, boom gate barrier ang ibutang sa entrance sa barangay Tanki o barangay San Roque sa dakbayan sa Talisay. Atong sairan sa report ni Femery Dumabo. Kining iskina nga pasod sa barangay Tanki o sa pikas nga bahin sa barangay San Roque. Ipahimutang unya ang boom gate barrier. Gipaning sa Talisay City Police nga ning si Manaha, mapahimutang na ang mga boom gate barrier. Kay sugod na ang bakasyon sa mga tinunan, kaditakop ng school year 2024 to 2025. Labi alang sa mga pampublikong eskwelahan sa elementarya o high school. Gamito ng maong ikipo, sugod sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 5 sa kadlawon Kung sa curfew hours, aron malimitahan ang mga lihok sa mga minor di edad o sa kabatanunan. Lakip sa bantayan ng mga ang mga hamto nga musulog gawas sa barangay Tangke o sa San Roque atul sa laom nga gabi. Mga tanod, mga pulis o mga force multiplier ang mubantay ni Ini. Kinihuman nga nitong Abril 4 opat ka mga minor di edad ang rescue sa Talisay City Police. Naktuhan sila nga mga pinakiti sa gridahang shabu nga mubalor sa dulan 15,000 mil pesos. Different barangays here in Talisay nga mga batanon yun o nga magkuhan mag sila during wee hours of the night o kanyang mga internetan nga dili mo hmm dili mo sunod sa patakaran ba nga kuan ka nang, alas alas cheese is no, no minors allowed na Usa kini sa programa nga ilang ipatuman aron masulbad ang problema sa mga minor di edad nga malambigit sa krimen o kapungan pa ang posibleng mga krimen nga naatay tanod o force multipliers and also RPNP personnel who will uh, identify uh, and check kung kinsay mo uh, enter and exit uh, at those um, specific, specific areas na kuan ka ng amo ang among gitray o kontin. O ba ni Cleopher Lumayag, Family Dumabo. Balitang Bisdak.